Ngayong araw nga pala ay susubukan kong gumawa ng aquascape. Naglagay na nga rin pala ako ng betta para sa aking masterpiece. Ang kaso lang guys, malungkot pala ang isda kapag walang kasama. Kaya naman naglagay pa ako ng isa pa. O diba guys, napakaganda nilang pagmasdan. Ang kaso lang mukhang may problema. Nagtatalo kasi sila kung sino mas maganda sa kanila. Char. Kaya naman isang araw may naisip nga pala akong gawin. Natapos ko na kasing ibabad itong mga panlagay ko sa aquarium. Halos 2 araw nga pala silang nakalublob sa tubig. Makakatulong daw pala to para matanggal ang chemical na ginamit sa kanila. Pupunta nga pala ako sa paggawaan ng aquarium para masukatan ang aking mga design. So paano guys? Tara! Si Angel nga pala yung ginamit ko ngayon kasi kukunin ko na yung aquarium na aking pinagawa. Magandang araw nga pala kay Boss Roberto. Pinasukatan ko na nga agad sa kanya yung gagawing aquarium. Saktong-sakto lang naman yung taas at haba. Tamang-tama lang daw pala yung sukat para sa aking mga betta. Matagal na nga pala nagawa itong aking aquarium. Mabilis na kasing lumaki ang aking mga Oscar fish kaya dito ko sila ilalagay. May nakilala nga pala tayo nag-aalaga ng crayfish. Hindi nga pala ako makapaniwala kasi nakakapagpadami na siya nito. Yung mga alaga ko kasing crayfish sa bahay ay hindi pa nangingitlog. Mapapasana all ka na lang talaga sa dami. First time ko lang din pala makakita ng baby hipon. Hinihiwalay niya nga pala ang mga parents para maiwasan kainin ng kanilang mga anak. Para daw mas mabilis lumaki ay ilalagay niya dito sa mas malaking lalagyan. Idinemo niya nga pala sa atin kung paano to gumagana. O di ba meron na siyang water system na tinatawag. At dahil dyan, big big shoutout nga pala kay Kuya. Eksakto naman guys, pagbalik ko tapos na yung ating pinagawang aquarium. Sukat na sukat nga pala dito yung ating ilalagay na design. O di ba guys, napakaganda. Nagpatulong na rin pala ako kay Boss Roberto para mailagay yung aquarium sa ating sasakyan. Bago nga pala ako umuwi, dadaan muna ako kay Boy Ubo. Kukunin ko kasi yung mga water plants at gapi na binigay sa atin ng ating followers. Nagbabalot nga pala siya ng mga flower horn kasi marami na namang umorder. Naiinis nga pala siya sa akin kasi ayaw niya daw may nanonood sa kanya. Siyempre dahil ayoko nahihirapan yung kaibigan ko, tinulungan ko na siya. O diba guys, napakabait ko. Kaya naman sa mga gustong bumili ng flower horn, paki-PM lang si Boy Ubo. Siguradong hindi nga pala kayo mapapahiya sa kanyang alaga. Big big shoutout nga pala sa mga taong to. Maraming salamat nga pala sa pagbigay ng aquatic plant. Nagbigay din pala sila ng betta at mga gapi. Maraming maraming salamat pala sa mga taga-Tiaong Quezon. Nagulat nga pala si Kuya Dug sa akin dala-dala. Ganun din pala si Boy Skincare. Kaya naman pag uwi ko ng bahay, mabuti na lang nandito ang aking kapatid. Hindi ko kasi kakayanin magbuhat ng ganitong kalaking aquarium. Kahit tawagin nyo pa akong Kuya Boy Machonurin. Char. Bago ang lahat, kailangan muna namin tong i-leak test para maiwasan mapurnada ang ating mga plano. Dahil wala naman leak ang ating aquarium, ilalagay na natin ito. O diba guys, napakaganda. Mabuti na lang itinago ko yung mga bato na binigay sa atin ni Andy. Ito kasi yung gagamitin natin para sa ating aquarium. Kailangan muna natin tong hugasan para matanggal ang mga alikabok. Ilalagay lang natin yung bato ng dahan-dahan para hindi mabasag ang ating aquarium. Maglalagay sana ako ng damo sa loob, kaso lang hindi pa dumating yung ating in-order. Kahit simple pa lang yung ating ginawa, alam ko maganda kakalabasan nito. Sa ngayon, ito muna yung ating magiging finished product. Maghahanap nga pala ako ng magandang isda para sa ating aquarium. Ito nga palang betta ang napili ko. O diba guys, napakaganda. Full red nga pala ang tawag sa kanya at bagay na bagay siya dito. Simpleng-simple lang pero napaka-eleganteng tingnan. Mas gaganda pa siguro tong tingnan kapag may ilaw. Guys, this is it, pansit. Makikirate naman tong gawa ko ng 1 to 10. Grabe guys, nakakawala ng pagod. Dahil mukhang malungkot ang ating betta, maglalagay pa tayo ng isa. Mustard nga pala yung napili ko. Nakikita ko nga pala na masayang masaya sila at nagkakasundo. Yung betta ko nga pala ay parehas lalaki. Ang wish ko lang sana hindi sila mag-away. O diba, napakaganda nilang pagmasdan. Tapos guys, bigla na lang silang nagkagatan. Hindi talaga pwede pagsamahin ang dalawang betang lalaki. May binigay nga pala ang AMB Aquascape na sticker. Kaya naman sa mga gusto magpagawa dyan, paki-message lang ang kanilang Facebook page. So paano guys, hanggang dito na lang. Paalam! Yeah!